Okay, mga kasimanwa, nagapasaeamat kita sa kahigayunan nga gintao katon, kung sa siin nagaatubang gid katon man personal for interview, no? Aton ngara nga sambilog. Actually, imaw gid ra rong nagpa-viral sa daya kara nga concern diya sa area it Estancia, mga kasimanwa, kung sa siin hay nagapati si ma'am nga ro daya kara nga concern is everybody's concern, health related, ag dapat ngani nga aksyonan. Pero kutan-on ta pa gid si ma'am, no? Ma'am, nano rason naman it naka-post gid ikaw sa social media it daya kara nga issue dikara sa area? Sige, ma'am.
Well, manami ron nga pangutana man, no, dahil bilang concerned citizen, hay gapamatyag man kita sa aton nga libot.
Oo.
Pero ro minatuod karon hay apektado gid ako dahil sa raya nga gin-post nakon hay para ma-aware do tanan nga may mga illegal sanda ginaobra hay bulok man don. So, may time ngato nga ha-videohan ko ta ro anda nga pag-illegal dispose ba sa anda nga waste.
Okay.
So, dahil indi ko ta matakuran, gintiis ko, pero di ko kinaya, do baho. So, ayun, gin-call ko ro attention it management it Pentecostal Church, kag kuan man
oo, dayang Maranatha ngara. Okay.
Hay nag-viral ta imaw. So, abo mga nag-comment, mga naka-relate man baga.
Pag-call mo sa anang atensyon, ano ra anang response?
Oh, wa man, bali gin-share-share gid man ang mga video ngato.
Okay. Wa ikaw personally kanda makaagto man?
Wa.
Okay. Pa-describe abi, ginabalikan ko, ma'am, rong parte sa ginsugid nimo ngato nga nag-viral nga video. Naka-mention ikaw, pasensya sa mga nagakaon nga posibleng magatan-aw kara sa aton nga video interview, no? Ano rong masakit sa dughan nga experience base kimo hay baho, ag nano ro imo nga aktual nga nabidyohan?
107.7 Energy FM Kalibo.
So, ro anda nga pag-maintain it cleanliness sa anda nga taok na mga activity sa sueod nga gabaho. Hay kada Sabado, Domingo, ag 10 oras it gabii.
Okay.
So, ratong time siguro hay adlaw. So, videohan ko.
Oo.
Pero minatuod karon hay 15 years na ako dikara hay kabaho gid ta. So, ro anda ngarong management makaron hay bag-o ron. So, dati ang problema eon daya, sinalap naman, dinugangan na pa ro problema.
Okay.
Nabatian ko kaina sa radyo ro sabat ni Kapitan, sabat ni Pastor Dan Perez.
oo, Oo.
So, kwento niya yan eh. Pero perwisyo talaga sila. I want action, solution, yun lang.
Oo. Ano ro imong ginapatihan, ma'am, nga ginapagwa nanda dikara nga klase it higko? Sa imo nga pagpati, haman maruyon gid kabaho? May piggery ayhan una, may manukan, et cetera.
Mabaho gid ay. Tao kung nano.
Okay, sige, basta
siguro, mabaho, oo, dahil wa ta abi gausisa sa sueod, magliningling ka ting to, ma-trespassing ka ting.
Oo.
Kaya ngani, dati ron hay ging-inspection din it sanitary inspector it munisipyo.
Oo.
Hay, tao kung nano ang tabo kato, ay hasta makaron hay perwisyo ta gihapon kamon
iya. Mga anong oras gid imaw usually nga nagapang-istorbo ro baho ngaron? Oras it ihapon?
Pinaka-last time, dayang week, ano makaron, Lunes?
Oo.
Hay, alas 7:30 gaihapon kami. Siyempre, gakaon kami, pamilya, ang asawa, ang dayang ka unga.
Oo.
Gatimo eon, gulpi ta nagbaho. Mahapdi ta rang tiyan, masakit lang ilong. Siyempre, pag mahugom ka't baho, masamad ring mood.
Oo.
So, ging-amon sa kumpronta idto nga, ano ron, ano ron.
Right there and then, gumuwa ka?
Yes, personally. Nagguwa ta kami ron eh.
Tapos
ano una, pwede punduhon ninyo? Abi, nano ro inyong mga milagro nga obra sa sueod eh.
Oo. May nagguwa, somebody nga nagsabat?
Wa. Wa abi di ko pertahan og gate eh. Oo. Naglingling, nagtabok kami sa parang tulay-tulay, mga irigasyon, maglingling. Nahuya man kami to mag-iskandalo ka gid man.
Oo.
May mga unga man sanda to, gainugtas man imaw, ay, nakabaho man, ay si Ray siguro ra to. Wa abi ako personal knowledge kung mga tawo nga ano, kung ano mga pangalan una,
Oo. Pero based sa video nga nabuoe nimo at that time, ina gid man kanda halin, to be fair. Ina gid.
Confirm.
Okay. Sa barangay, wa pa ikaw nakaagto before?
8 years ago, nagreklamo gid ang.
8 years ago?
Yes.
Susmaryosep.
Personal ako nga nag-complain ba yung tawag karon? Kay Konsehal Rocky Aguirre. So, advice na kakon is, rato, magreklamo ka kay Qualis pa ta.
O dati.
Nga mabaho inyong tangkal. So, ganun lang kasimple, mabaho inyong tangkal. Kagaoy man man nag-inaway, grabe.
Okay.
So, ginpasa ko. Ginpalipas ko na to. After a year, nag-eapit ako kay Konsehal Militar, dating konsehal.
Oo.
Makon may baboy, may urok, may basta mabaho sanda na. Indi ko ta mabaton, mabaho. Sin-ong tawong normal man man ang magtinis. Ay, mana hay, di man abi mana kita kaaligar nga duyon ina, duyon ina. Pag-abo eon andang baboy, sige kita galing nga reklamo.
Okay.
Ay, waton, ay, sige, ubuso man,
so, wa abi it nagboluntaad nga abi to check, hay kusa kami nga
magapaeapit. Suguon ko pa baga imaw?
Okay, sige lang.
Next.
Oo.
Ano pa? Di nagpanaw ta abi ako, no, ay, nayang magaoy ngani man nagreklamo. Tapos, iba na nga neighbor iya, nagpetisyon eon sanda. Kasi may borders kami iya. Na indi man sanda katakod. Mga 2 years akong wa iya. Nag-agaway eon sanda. Basta may mga bayolente eon ta ba. May nag-aagi di kang hatot andang baeay hay.
Oo.
Ginira nana ro hose, mga alas 10 siguro gabii.
Ay, naakig imaw, ay gabusawak gid ro higko ngaron. Birahon. Birahon man sa sueod ko tawo. Sabi, ro buot hambae siguro nana kon nagbira nga ebidensya ta ra.
Oo.
Tapos ginsinggit imaw kay doktora. "Dok, hara ta ro ebidensya, Dok. Birahon, birahon dito, birahon." Siguro may mga sakitan eon ang natabo, nagpatawag kuno it pulis. So, okay, dato, blah, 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 no. Hay, ano ra yung kuan? Wa gihapon. Continuous. Mga year 2020 siguro, 2021 na natabo. Ano makaron 2025? May mga konsehal man ako ka mga ginhambae nga haman mabalibad si Kap nga without her knowledge. Paano wa kamo ga-istorya una kinyo mga konsehal? So, gusto gid ninyo pormalan. Yung mga pasimple-simple ba nga complaint hay indi ninyo maistorya. Tapos, hara eon, nag-ano eon di issue, viral man na si Kap. Oh, nag-share-share ko post nga to, no? Nakita man ninyo sang video nga dato mahigko ro ratong guwa nga to.
Oo.
Violation sa Clean Air and Water Act of the Philippines.
Klaro, klaro.
Ano ron imaw? 9275 yata ron.
Basta diin imaw.
Okay. Tapos, ginpadaea nanda iya ro tanod para mag-site inspection. Ay, si Edgar Tolentino to eh, Iga. So, man man it baho. Ay, natural, eh, tapos eon sanda it limpyo. Hueaton ko pa't imo. Iya ngani ginbakas ro paglimpyo. Ay, sayod nanda nga may na-inspection. So, haron man kuno nagatubod ro PVC. Picture eh. Ay, samad man akong cellphone. Okay. <laughs> Ay, may mga deny-deny ang mga dahilan man abi, no? So, okay lang, hay.
Pero anyway, makaron nano imong reaksyon, ma'am, ay pati sa social media makaron nag-viral. Ano reaksyon mo, ma'am? Hay. Ga-expect ka ba nga mataw-an nanda for the last time hustisya ro inyong concern ngara?
Sa tawong nakaeubot, hay taw-an gid la ta ron. Ro mga otoridad, obraha man ninyo kung ano ro solusyon kara. Dahil kon ako isa lang kara apektado. Haba-haba ko irigasyon ngaron, ag ginalinigkuan nanda, saepon nanda igto sa ilawod. Hay ro mga gatanom ngaron sa eanas, hay kung may mga allergic ka ting.
Yes.
O, hay kung wa ako pakialam kanda, hay kinabungoe tang iya.
Leptospirosis, ano ito?
So, okay. Hangawa sanda ro tubi nga halin sa Ilaya matin-aw. All the way to Jumarap, di ba? Ro tubi halin sa suba, matin-aw ron. Pag-abot ta iya, maeubog. Tapos kaina habatian nakon sa interview ni Pastor Dan Perez, kwento niya yan. So, in details, hay kuno nagbaho dahil namatay ro, gin-angkit kuno it ayam ro manok, namatay. Nag-harvest kuno sanda, natiyempuhan nakon, nag-video ako. So, Hay, ano ra, gusto ko baga nga may precise. Ano gid gusto ko sabihin kay ano pa abi gina.
Okay, sige. Anyway, hay naabutan namon, ma'am, no, just to interrupt kay man hinduna, nakaagi man abi kami to sa barangay and naaktuhan man namon, ginpadaehan ikaw it letter, ma-attend man ikaw hinduna mismo?
Haman pwede pa kunta kara mag-deny.
<laughs> Very good.
Hay, attend doon.
Attend.
Wa man siguro ako kaso, kay di man ako mapriso kara.
Mayad man, at least sa sambilog ka sa nagatindog gid nga concerned, literal nga concerned citizen.
Oo, ay.
Ayan. Sige. For now, hay abang wa pa rin dunang hapon nga posible nga masadya nga pag-istoryahanay.
Masadya nga pag-istorya. Kangay
man kamo? Healthy conversation, kangay man kami sa media. Oo. Ma'am, thank you so much gid anay, ha. Ag hopefully magkita kita man to hay matao ka man it another statement mo. Salamat gid, ma'am.
Thank you man. Oo, thank you man kinyo.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.